May dalawa siyang drawer. Ayan. Hey guys! Good morning! So for today's video, ayan, papakita natin itong cash drawer natin na to at may nag-request kung saan ko nga ba to nabili. So let's start. Ito na yung cashier drawer natin. Ayan. Itong cashier drawer natin na to ay pinagawa ko at ako yung nag-design dahil meron akong mga gustong design na hindi nabibili sa ibang store, ganyan, or pag bumili ako ng table at hindi ko naman talaga siya magagamit. So, nagpa-built-in na ako ng ganitong klaseng cashier drawer. Dahil nga, malapit siya sa ating mga customer, ginawa kong mas mataas yung uh, table na to at hindi dapat makita yung nandito sa side na to. Itong side na to ay pinalagyan ko ng mga lagayan ng mga sigarilyo dahil ito ay fast moving at nakikita ng mga customer kung anong meron akong mga uh, sigarilyo dyan. At hindi ko na isa-isahin sa kanya. Tapos ito ay pinasadya ko talaga nakasukat ng nakahigang sigarilyo. Ito naman, meron tayong C C T V dyan at may lagayan siya ng, ito yung parang memory niya. Kaya hindi ko siya pinalagyan ng side na ganyan, na harang. Dahil may mga wire-wire dyan. Ito, uh, may mga pampaswerte lang tayo. At dito natin nakalagay yung ating notebook and calculator. May dalawa siyang drawer. Ayan. So, meron tayong pang yelo, pang sigarilyo, pang tindahan, at pang GCash. Dahil sa apat na yan, ay kinukwento ko yan ng magkakahiwalay. Dito naman ay mga resibo at mga kung ano na lang na pwedeng itago dyan na hindi masakit sa mata. And dito naman may malaking storage dyan kasi nga um, pinaglalagyan ko na yan ng mga kung ano-anong uh, store, <laughs> store, pwedeng ilagay na storage na mas malaki at mas safe siya. Katulad ng mga sigarilyo at mga, uh, mga inumin na ganyan. Kapag nag-grocery tayo, eh, napupuno yan at malaking tulong yan dahil malaki nga yung space na nagagamit niya. And dito naman sa side na to, dito sa side na yan ay wala na akong pinalagay dyan at ang nilalagay ko na lang dyan ay itong mga money natin na ayan, paubos na. Ito, mga nakasalansan na lang dyan sa harapan. At ito naman pala ay pang ano lang, panakot lang natin to sa customer. Kasi ito yung dati kong uh, C C T V na hindi naman na ginagamit dahil may C C T V na tayo. Ito, kunwari, nakadirekta dito sa uh, kuha natin, mga customer. And dito din ay may nakaklip tayong pang money det- detector. Ayan, may ilaw.
At pinagawa ko to noong March six, twenty twenty-five sa halagang seven thousand five hundred. Kasi nga, built-in siya guys at ako yung nag-design. Um, aluminum naman siya kaya maganda at matibay. Hindi siya bubukbukin. Ito naman ang nila, pinalagay ko dito sa kanya ay salamin. Ayan. Pero nilagyan ko na ng ganito kasi nga baka mabasag ang salamin na yan. So, ayun na nga guys, ang ating cashier drawer, ang ating tindahan. At sobrang happy ko dyan guys. Dahil nga nasunod yung mga gusto kong ipalagay at mga needs kong ilagay, ganyan. Gusto nyong gayahin to, yan, naipakita ko na sa inyo.